Hello guys, nagbabalik po tayo sa ating panibagong video. Eh, may nakita po akong bagong mapa dito. Eh, junkyard ata. Oo, junkyard. Eh, gusto ko pumunta sa junkyard ngayon. Eh, dito daw ata. Oo, dito. Yan, dito nga guys. Yan, pupunta po tayo doon. Ayun. Sorry guys, ang lag. Pasensya na. Ayan, ayan guys. Eh, tara na. Pupunta na po tayo doon sa sinasabi kong junkyard. Eh, dito daw ata. Sabi ni lolo ko. Dito daw. Oo, dito nga. Yan. Pupunta po tayo doon. At pagpasensya nyo lang, eh ako lang po mag-isa, magsusukat na lang ako. Yan. Tara na guys, pupunta na po tayo sa sinasabi ko sa inyo. Ayan. Tara na. Medyo malayo daw, sabi ng lolo ko. Pero okay lang. Hintayin nyo lang po guys. Pwede po tayo kumuha ng mga cars doon. Bagong tayo daw pero parang makalawang na. Ayun. Pupunta na po tayo guys. Tara na. Sa pagkaalam ko daw, eh, may ganito na daw si Audrey. Ay, hindi. Oo, si Yuan. Yuan. Yun, tara na po. Oh no! Ano ba yan? Nasagasaan pa ako. Sana hindi. Yan, tara na guys. Pasensya nyo na. Pagawa ko na lang sa mechanic shop. Yun. Kung nahalata nyo po, ganito ako boses. Eh, may sakit po ako. Ano ba yan? Tara na. Oh no. Ano ba yan? Nasa dito pa ako dito. Ang mahal ng kotse ko, tas bigla nasa dito. Ito ba yan? Tara na guys. Hindi ko alam kung malapit na tayo. Oo, malapit na tayo. Oh! Wala pa po tayo sa junkyard, pero pagpasensya nyo na po.
Ito. Wag niyo kalimutan mag-like and subscribe, guys. Eh, tara na, pupunta na po tayo ngayon sa junkyard. Eh, doon po ako kukuha ng mga sasakyan. Ayun. Pag nakita niyo yung mga friends ko, kukuha daw ng mga kotse doon. Ako, guys, doon lang ako kumuha ng mga kotse sa junkyard. Ito po nakuha ko. Kaya tara na. Yun. Hindi ko alam kung papunta na. Oh, papunta na. Ito na, malapit na tayo, guys. Konting ba yan? Konting, konting tiis pa, guys. Oh, pasensya na kung naglalag, guys. Ito, andito na tayo. Yan. Dito na tayo. Ata. Malapit na tayo, guys. Sa pagkaalam ko, sabi ni lolo ko dito daw. Buti na lang may mapa dito. No, guys? Ito, dito nga. Yung may farm daw. Ito nga. Ayun sinasabi ko sa inyo, guys. Dyan po ako kumuha ng, I mean, yung lolo ko siya ang kumuha dito ng sasakyan ko. Dito daw. Dito kukuha yung mga friends ko ng mga sasakyan. Eh, sa pagkaalam ko, meron pa dito daw eh. Wait lang. Mga kalawang na, guys, no? Napakadami pa. Ano ba yan? Madami pa, guys. Kaya wag niyo magkalimutan mag-like and subscribe. Thanks, guys. Makikita niyo rin si Micaela. Konting tiis na lang. Nandyan na si Micaela. Mga siguro, basta dadating rin yung si Micaela dyan. Sige, bye, guys.